Isang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kapatid. Salamat sa Diyos, muli tayo nagkakatipon sa ating parokya, sapagkat sa parokyang ito, dito nagaganap ang isang napakahalagang misteryo at ano yung misteryong iyon? Ang banal na Eukaristiya, ng tinapay na inyong inaalay at sa pamagitan ng panalangin ng pari at sa kamay ng pari, ang banal na Espiritu ay lumulukob sa tinapay at ang tinapay ay nagiging katawan ni Kristo. Kaya nga ang panalangin at ang kamay ng pari ang siyang nagiging daan upang ang langit at lupa ay magkaisa sa pamamagitan ng banal na Eukaristiya, na doon muli na ang mga nasa langit at ang mga nasa lupa ay nagkakaisa sa sama-sama nating pagtitipon sa banal na Eukaristiya. Tuwa kami kapag may tumatanggap ng katawan ni Kristo with love and adoration, with respect. Kukunin ang tinapay, magsasabi ng amen, kukunin ng katawan ni Kristo at isusubo. At siya'y mananalangin, sapagkat sa pagtanggap nyo ng katawan ni Kristo, doon natutupad ang sinasabi nating sama-sama tayong nagbubuklod. At ang tinatanggap ninyo, doon natin nauunawaan na tayo'y nakikiisa kay Kristo.
Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Sangguniang Pastoral ng ating parokya, sa pangunguna po ng ating Kura Paroko, Reverendo Padre J. Lina, at sa bumubuo po ng Sangguniang Pastoral, ang nais po naming ipahatid ang aming pasasalamat sa lahat po ng sambayanan na tumulong para po maisakatuparan po natin ang mga gawain ngayong mahal na araw. Una po, sa Konsere Santo, ang samahan po na nanguna sa lahat ng mga gawain, gayon din po sa mga napili po at hinirang ng mga apostoles, gayon din po sa lahat ng samahan, sa lahat ng SPPC ng barangay na sakop ng ating parokya, gayon din po sa mga pari po na nagmisa, sa mga lay ministers po, sa choir, sa mga altar servers, lectors and commentators, at sa iba po pong nakatuwang sa pagsasagawa ng mga gawaing pangmahal na araw. Ang aming pong muli maalab na pasasalamat sa inyong lahat.
Isang mapagpalang araw ng Huwebes Santo sa ating lahat. Ang aming samahan at ang lahat ng mga samahang pangsimbahan ay umaasa na ang lahat ng aming ginagawa, ng ating ginagawa, ay maging kalugod-lugod sa ating Diyos at mas magpalalim sa ating pananampalataya. Sa harap po ng altar ng repositoryo, ipanalangin po natin ang mundo, ang bansang Pilipinas, ang ating lalawigan at lungsod, ang ating mahal na Santo Papa, ang ating mga pari, mga samahang pangsimbahan, ang ating parokya, ang ating mga magulang, anak at kapatid, mga mahal na yumao, mga biktima ng karahasan, pang-aabuso at kawalan ng hustisya, at mga babae, matatanda at bata. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat at patuloy na manahan si Jesus sa ating mga puso.
Kapag kilala niyo si Kristo, kung ano ang binigay niyo, kung ano ang binigay niya sa atin, mauunawaan niyo kung anong dapat ninyong gawin. Muli, purihin natin na pasalamatan si Jesus sapagkat napakadakila ng kanyang ibinigay sa atin, ang kanyang buhay. Nang sino mang tumatanggap ng katawan ni Kristo ay hindi mamamatay, kundi magkakaroon ng buhay na pagmamahal, ng kapayapaan, ng tapat na paglilingkod. Amen.